Bernie's Life eighteen T V.
Ayan, Barangay Tatutulog. Carwas tarangnan Samar. Ayan. Parking stop pag
Eh, pagkakit hulog.
guys. Ay, papalipat, papalipat sana kami ng drone. Wala lang, wala lang sa gilid, eh, lalim pala nito.
<laughs> Baka, baka magkamali. <laughs>
Baka akit pa kami sa taas ng nyog para makuha lang ang drone. Ayan guys, oh, dami na naman siya. Ito yung kalsada papunta doon sa, ano, sa Barangay Palencia.
Road to Catbalogan.
Road to Catbalogan, Samar. Guys, dito sa mga sakyan guys. Ah, bukas mamingwit kami. Hindi ko na pamingwit ngayon kasi ano eh. <clears throat>
Kaya maganda mamuli dito. Ang lawak ng pispan.
Diyan ako mamingwit guys, ano, sa Lunes yata. Hindi ba dito nila ito pispan?
Ay.
Ito.
Ay.
Ito.
Oo.
Andito yung ano, yung tinatambay namin ni Iras. Ayun oh, yung Rawis.
Kaya sinabi mo doon.
Oo. Hindi ka napunta dyan?
Wala, wala na tayong paluto. May paluto sana.
Eh, ano tayo, mag-upa.
Driver na lang tayo.
Oo. Kasi pag nagtagat kami dyan, papunta roon. Dito. Ayan, gilid-gilid lang, malalim na.
Di ba tambayan natin? Ah.
Ayan guys, oh. Ang ganda ng araw.
Ayan, may nagdidig pa oh. Kaya wala akong P C ngayon guys kasi ano eh, may problema pa dito sa ano eh. Sa binan ko kasi umalis eh. Ayan, kaya napauwi kami dito sa Samar. Ayan. Oh, ba't kayo naglakad?
Laksi ang biyahe namin.
Ah, bakit kayo bumiyahe? Ayan oh, ayan oh.
Sa'yo dida!
Oh, shout out.
Yung mga, so, mag, ano, bumati ka muna dyan. Ayan, bumati ka, bumati ka.
Hello guys!
So, ayan, ayusin mo, ayusin mo.
Hello guys!
Ayusin mo. Ayan, ayan.
Nandito kami sa riprap guys.
Ayan, yan, yan, yan. Oh.
Randy!
Dali.
Hello?
Bumati ka, Randy, bumati ka. Mga kaibigan mo taga ano.
Ikaw diyan, shout out sa iyo, sa inyo.
Oh, oh, shout out sa mga kamag-anak mo. Dali na.
Ano pangalan? Ano pangalan?
Papa mo, shout mo papa mo.
Papa, papa mo. Oh.
Hello Randy! Shout out ako Randy!
Oh.
Ah, atura igbaw.
Yan oh.
Hello Rande!
Upay na upay ah, taas.
Shout out ako.
Ayan, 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 ayan.
Ay, kapag ha.
Ayan.
<laughs>
Hi, ayaw kang paglukso!
Pwede ito dida? Coronel?
Sino yan?
Dida ito rang Coronel?
Oh, sino yan?
Diyan, dyan.
Ato daw kita.
Na.
Doon.
Hello! My name is Ransel.
Ayan. Oh, ayan, ayan. Abay, yo, yung buo, yung buo, yung buo.
Kita ito ng tarangnan.
Dali.
Ay, sige, sige, shout out sa'yo, papa.
Oh, dali. Malay mo, panood sa YouTube.
Shout out sa'yo, Papa.
Ayusin mo, ayusin mo.
Ay, agad.
Paya, payagad.
Ikaw yan, shout out.
Shout out pa pa.
Ah, bebe, shout out ka dyan, be. Oh, bati ka.
Papa. Meron pa, oh.
Sino?
Tinggi, tinggi.
Yung galing ah, ang ganda dyan.
<laughs>
Tinggi, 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 tinggi. Ya, tinggi, tinggi,
Drone.
Ah.
tinggi.
Ay! Ay, drone.
Ayan guys, ang lalim niyan guys, oh. Ayan, bangin. Ano, ah, malalim pababa.
Liso.
Adi ako.
Ayan, oh.
Pakadi pa.
Ano, lalim niyan guys.
Al, nahinay la.
Kaya pa rin punta tayo dun. Okay yun. Oral, kita ko na dyan tarangnan.
Ah, di gan. Tarayo pa.
Ang ganda ng tanawin. Sariwang hangin. Sariwang ulam. Gulay nga lang.
Diri, sakto na kita kaya dyan dito masakay. Pati, kahiran siya mabaktas.
Ba't sasakay? Ay, mga nag- nagpa-picture dito guys ng mga ano, mga truck.
Mga truck, maraming tumatambay dito.
Oh. Ayan, oh.
Kaya nga pagsaka.
Hindi na nga bata. Se. Se.
Dami tumatambay dito ng mga ano, mga dayo.
Ito kasi.
Ba! Sakay mo! Sakay!
Ato na. Ato ng baloto. Ato na, tuman, tuman. Tuman. Ano? Hindi na, tuman na baloto.
Tuwan!
Tuman. Ito. Dili, dili. Next one.
Ba! Will!
Nya. Diretso, diretso. God. Pagbunggo. Ba? Paano ito pa mo, guys? Sige, sige. Bakit kaya bumunggo?
Ano na po?
Mga ano ito nirang coronel? Tat, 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 tat.
Ayan guys, ah, ano na ngayon, ah, five thirty ng hapon. Kaya andito kami ngayon, ano, ah, namasyal muna kami kasi minsan lang mapunta ng probinsya, minsan lang makauwi.
Yung, yung mukha mo.
Okay na yun, okay na yun.
Woo! <laughs>